four hundred eighty-six kurbada ito. Dami ano. Kita mo naman, no?
Kurba na.
Yan.
Pero, kaliwa't kanan.
two eleven. First trip galing Buendia. Hindi ka tapos, hindi ka pa tapos sa uh, kumanan, kakaliwa na naman. Oh. Letter S na letter S ano. <laughs> Oh. Ganito ang kalsada dito sa Camarines Norte. Mula Santa Elena hanggang uh, Labo. Maganda naman, walang mga kasalubong ano.
Hmm.
Walang masyadong sasakyan, walang traffic.
Wala, nagboboto.
Yun ang maganda dito.
Nagboboto eh.
Oh. Hindi katulad sa Carino, sa biyaheng Bicol, marami kang kasabay. Dito ay wala. Oh. Solong-solo natin ang kalsada. Habal-habal. Yun oh.
Oo nga.
Yun, habal-habal ang ano, sasakyan. Motor.
Ah, hirap na sumakay doon. Kailangan doon huwag kang hihinga.
Ito ay Barangay Kabungahan, Labo, Camarines Norte. Oh, letter S na letter S, oh.
Steel bridge.
Wala, paril sa...
Letter S na letter S, ano.
Karamihan dito.
Oh, yan oh.
Pwede naman dumaretso na lang ganyan, ano?
Aba, ay niyugan naman yun. <laughs> Lalagyan ng skyway, ano.
Oo.
Kagandahan lang, walang lubak, ano. Puro letter S, ano. Wala na, kaya na lang. Yan.
Good morning, good morning mga katiket. Nandito ako sa harap ng uh, D L T P Terminal dito sa Daet, Camarines Norte. Ayan, yung mga nakikita nyo ay uh, galing Manila yan kanina. Itong uh, ten K. So ang palis naman ay fifteen zero two papuntang P I T X. Uh, L R T Buendia. Yan, mga galing Manila yan. fifteen ten. Yan, mga ganito ang itsura ng uh, tricycle dito. Yan, oh. So, lahat ng bayan ay iba-ibang uh, style ng sidecar ng tricycle. No? Yan, ganyan dito. Ganda, oh. Hindi ka mababasa ng ulan. Yan, nakatatlong araw na po akong biyahe dito sa Daet. Pihit-pihit po ako, pihit-pihit. Yan, ngayon naman, dumating kami ay uh, alas siyete. Ang alis naman namin ngayon ay eleven thirty A M Ayan, pihit po, pihit. Yan, palis na po itong uh, fifteen zero two. Pa Buendia, diretsong P I T X yan. Yan, napakapunong-puno ang ating uh, terminal. Napakadaming uh, bus ngayon, napakadami. Yan, punong-puno po ating uh, terminal. Gawa ng naghakot kami ng pasahero. Ang ng pauwi ng uh, Daet. Yan, marami ding uh, extra bus na galing uh, Lucena. Pitong bus kami na extra sa Lucena. Na galing sa Lucena. Yan, pitong bus kami. Yan, super sugod naman na hatid namin ng maayos ang ating uh, mahal na pasahero dito sa Camarines Norte. Walang uh, naging aberya, walang naging aksidente. Yan, salamat sa ating uh, Panginoong uh, Jesus at sa ating uh, Amang Lumikha at uh, binantayan, binantayan mo kami sa bawat oras na aming uh, biyahe dito sa Camarines Norte. Yan, pati nating uh, kasamahan sa biyaheng lokal, uh, Lucena, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz, Lipa, uh, Bicol, Samar at Leyte. Yan. Salamat Panginoon. At sa mga kasama namin sa transportasyon. Yan, araw-araw mo po kaming uh, bantayan sa daan. Yan. Salamat, salamat sa pasaherong uh, binigay mo sa amin sa buong araw. Yan, salamat din sa mga pasaherong sumakay at nakaunawa sa dinanas nating uh, traffic sa daan. Yan, thank you, thank you. At sana'y uh, sumakay pa ulit kayo dito sa amin sa D L D B ko sa Daet Terminal. Yan, bukas po ay uwian. Yan, punta lang po kami dito sa terminal para kayo makapagpabook ng maaga at makasakay, makaluwas ng maaga.